Hey, welcome to Noobie Rides. So for today's video, nasa Yokohama, Japan tayo. May pupuntahan tayong special na lugar. Kung Kawasaki fan ka or you know, basta mahilig ka sa big bike, make sure to watch this video. Promise, magugustuhan nyo to. So nakita nyo na naman sa intro yung pupuntahan natin. But we're going to Kawasaki Plaza, again in Yokohama, and check out natin yung mga big bikes nila dun. Ito, kita ko na yung Kawasaki Green. Sobrang excited na ako. Tara, pasok na tayo. Matagal ko na rin gustong puntahan tong lugar na to kasi nakita ko sila before once sa Facebook. And nakakatawa na andito na tayo and makikita na natin ng personal yung mga big bikes and Kawasaki merch. Pagpasok mo pa lang, iba na yung feeling eh. <laughs> Sana magustuhan nyo rin tong lugar. Let's go! Pagpasok natin, ito agad yung bumungad sa atin eh. Um, isang red na Ninja one thousand S X fortieth Anniversary Edition. Sobrang ganda ng kulay, no? Head turner to, panigurado. Parang wala pa ako nakikitang ganito sa Pinas eh. So I'm not sure kung exclusive ba sa Japan yung fortieth Anniversary Edition nila. Let me know sa comments kung meron na kayong nakitang ganito sa atin or kung may kilala kayong meron. Ito naman yung Ninja fortieth Anniversary Edition R I helmet. Ganda sobra. Sayang lang wala silang size ko. And syempre ito naman yung kapartner niya na Ninja fortieth Anniversary Edition Z X six R. Dito sa bike na to wala akong masabi. Sobrang lamig sa mata. Sobrang sarap tingnan. For sure pag nilabas sa atin to, sold out kagad to. And later dito sa video, papakita ko rin pala kung magkano in peso itong mga bike na i-feature natin. Pasensya na, medyo marami akong kuha nito. Ito kasi yung pinaka-favorite ko na bike dito sa showroom. I-upload ko naman tong video in four K, so pwede nyo gawing wallpaper sa computer nyo or sa cellphone. Yung mga bikes na i-feature natin. I-post nyo na lang. Ito yung tipo ng colorway na hindi mo pagsasawaang tingnan eh, kahit anong anggulo. Sabi nila masakit daw sa likod mag-sport bike eh. Pero kung ganito ba naman, okay lang. Ready na ba kayo malaman kung magkano to? Wala pa tong six hundred thousand pesos converted. Dito naman tayo sa Z X six R K R T Edition. Mas mura to ng konti dun sa Anniversary Edition pero hindi naman nalalayo in peso. Second favorite ko to dito sa showroom pero hindi kasi kasing rare to eh. May nakita na akong ganitong colorway dito sa atin. Pero still sobrang solid nito.
Legit head turner to. Kayo guys, kung papipiliin kayo ng Z X six R, yung fortieth Anniversary Edition o itong K R T? Yun yung mga tanong na walang maling sagot eh, no? <laughs> Ang sarap din tingnan ng colorway na to. Ang lamig sa mata ng kulay. Marami ring nakadisplay na Kawasaki riding jacket, pero mostly pang winter kasi yun yung klima ngayon sa Japan. May mga Seiko watches din on display na Kawasaki. So sa mga rider dyan na watch collector din, bagay sa collection nyo to. More riding jackets dito at may riding pants din. Siyempre, hindi rin mawawala yung Kawasaki caps. Sobrang ganda nitong Kawasaki leather jacket na to. Kaso malabo natin magamit dito sa atin yan. Ang ganda rin nito, kaso yun nga, pang winter din. Ito yung mga iba pang big bikes na nasa showroom. So isa-isahin ko, then ipopost ko rin kung magkano. Itong Meguro K three, five hundred twenty-three thousand pesos. Ito namang Z X two five R, parang wala akong nakitang presyo eh. Pero ang ganda rin sobra ng kulay nito. Ito namang H two S X S E ang pinakamahal kong nakita dito. Nasa one point one million pesos. Itong Versys six fifty nasa four hundred twelve thousand pesos. Ang ganda rin ng kulay nitong Z nine hundred R S na to. Simple lang pero ang lakas ng dating. Nasa five hundred eighty-five thousand pesos to. Itong Ninja one thousand S X nasa five hundred ninety-seven thousand pesos naman.
May isa pang one thousand S X dito, same price, different color lang. six hundred nine thousand naman tong red na Ninja one thousand S X fortieth Anniversary Edition. Panalo rin yung mga Kawasaki bag dito. Yun lang. So sana nagustuhan niyo yung pasyal ko sa inyo today. Uh, if you're not yet subscribed, please, uh, click the subscribe button below. Like and share the video na rin. Maraming salamat. Sana abangan niyo yung next video natin. Kita-kits tayo. Ingat kayo lahat palagi. Always ride safe. Peace out.